Amihan season na! Tara, rides na!
Sa Bessang Pass na tayo, B. Alright guys! Dito kami sa Cervantes, Ilocos Sur.
Sa silangang bahagi ng lalawigan ng Ilocos Sur, ating matatagpuan ang maberdeng mga tanawin, nagtataasang mga kabundukan at sari-saring mga waterfalls. Isang lugar na mayaman hindi lang sa mga tanawing bubusog sa ating mga mata, kundi mayaman rin sa mga kwento ng nakaraan na kapupulutan ng inspirasyon at aral. Kasama si Cervantes, samahan niyo kaming muli sa aming paglalakbay sa makasaysayang Bessang Pass. Sa pagkakataong ito, ating sisimulan ang ating paglalakbay dito sa boundary ng La Union at Ilocos Sur, dito sa Sudipen, La Union. Disclaimer, medyo mahina ang audio ng ilan sa ating mga video ngayon dahil naiwan natin ang microphone para sa ating action camera. Mula dito ay madadaanan natin ang tulay na nag-uugnay sa mga probinsya ng La Union at Ilocos Sur. Ilang minuto lang mula dito ay mararating na rin natin ang unang bayan ng Ilocos Sur, ang Tagudin. Bubungad din sa ating paglalakbay ang mas pinaganda at mas pinakulay na Ilocos Sur Welcome Arch. Hindi nga pala tayo gumamit ng Google Maps sa ating paglalakbay kaya hindi tayo sigurado kung hanggang saan tayo dadalhin ng ating gasolina. Pero isa lang ang aming hiniling sa Maykapal na naway ligtas kaming makarating sa aming paroroonan. Ang bayan ng Tagudin ang magsisilbing daan patungo sa ating destinasyon sa araw na ito. Ilang minuto lang ng biyahe ay liliko lang tayo dito sa bahaging ito. Oh, ayan, muntik pa tayo lumampas. Sa pagtahak natin sa daan na ito ay ating madadaanan ang Suyo, Ilocos Sur.
Morning guys! Dito kami sa Suyo, Ilocos Sur. So welcome dito sa Suyo. Ano ba yan? Muntik pa ako matisod. Susuyuin kita dito sa Suyo, Ilocos Sur.
Ito ang bayan na siyang kokonekta sa Cervantes, Ilocos Sur. Ang kalsadang ito ay ang Mountain Province Ilocos Sur Road o ang tinaguriang Tagudin, Cervantes, Sabangan Road.
Ang mga daan ng bangking-bangking.
Dito sa bungad pa lang ay masasaksihan na natin ang mga kurbadang daan. Hindi natin nakuhanan ng drone shot ang ilang mga bahagi dito dahil nagloloko na naman ang remote controller ng ating alaga. Ipinagpatuloy namin ang aming paglalakbay sa maberdeng mga daan at malinis na kalsada. Parang halos lahat ng magagandang spots ay gusto naming huminto para kumuha ng mga larawan.
Yan. Lapit na tayo sa bayan nila.
Ilang saglit pa ay narating na namin ang Suyo Public Market. Ilang sandali pa ay napukaw ang atensyon natin sa bahaging ito, kaya atin itong dinalaw saglit.
Wow! Ganda.
Ito ang Chico River. Dinadaanan nito ang munisipalidad ng Suyo, Ilocos Sur at nagmumula ang headwaters nito sa pinakasilangang bahagi ng bayan. Dinadaluyan nito ang buong munisipalidad sa halos tatlumpung kilometro pababa at pagkatapos ay durugtong ito sa isa pang ilog na tinatawag na Ilog ng Amburayan at saka naman tutuloy sa South China Sea. Ito ay mayaman sa freshwater marine life at sagana sa tubig sa buong taon. Ang panoramic view at malinaw na tubig ay ang mga pangunahing atraksyon na nag-iimbita ng mga lokal na turista sa lugar bukod sa pagkakaroon ng mga panghuhuli ng isda para sa mga layunin ng piknik at paglangoy. Kadalasan ay nag-stop over ang mga motorista dito habang binabagtas. Ang ngayon ay ang konkretong highway patungo sa makasaysayang Bessang Pass.
Ang ganda ng ilog dito sa may Suyo, Ilocos Sur. So guys, kung makikita nyo, ang ganda ng ilog dito, napakalinaw, ang ganda maligo. Pero advice ko lang sa mga hindi marunong lumangoy, medyo malalim yung part na ito. So mula dito hanggang doon, so may mga kabundukan na makikita at ating pupuntahan yon maya-maya lang. So let's go!
Ilang minutong biyahe lang ay madadaanan din natin ang Barangay Orzadan na sa bungad makikita ang napakagandang porma ng bundok.
Welcome to Barangay Orzadan! Yuhuu! Ah, ang ganda nun, no? Wow! Parang naguhulog ang mga tubig na kulay itim. Cervantes.
Sayang nga lang at hindi ulit tayo nakapagpalipad ng drone dito. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay ay kapansin-pansin ang mga tanawin sa gilid ng kalsada. Atin ring madadaanan ang iba't ibang anyo ng mga waterfalls gaya na lamang ng talon na ito.
Ay, ito, yung tinitignan nilang po. Lang naman. Kung makikita nyo dito sa part na to, merong parang waterfalls. Maliit lang siya. Malinaw din yung tubig niya.
Isa lang ito sa mga forty plus na waterfalls na ating madadaanan papunta sa Bessang Pass.
Tatalon na ata ako. Maliligo! <laughs> Okay, next stop tayo. Punta tayo doon sa Cervantes, Ilocos Sur. So, tuloy natin. Let's go!
Ilan sa mga madadaanan natin dito sa bayan ng Suyo ay ang mga slope protections na talaga namang napakaganda at parang may mga hulma ng mga mukha.
Ang creepy. Wow, ang ganda. Parang, parang may mga mukha na nakaukit dito.
Sa totoo lang ay noon ko pa gustong puntahan ang lugar na ito dahil nakikita ko na ito dati sa mga post o sa mga vlogs ni na Seth T V, J four, Aparts at ni Jeric P. Talaga namang kakahanga yung kanilang mga ginawang video tungkol dito. At curious ako kaya pinuntahan rin natin ngayon. Ilang kilometro lang mula dito ay mararating na natin ang isa sa mga hinihintuan ng mga motorista dito. Ang falls na makikita sa kalsadang ito.
Wow! Ganda!
Sadyang ang napakaganda ng lugar na ito dahil sa baba ng falls na ito ay makikita rin ang malinaw na ilog na tahimik na dumadaloy sa patutunguhan nito.
Hi guys! Nandito tayo ngayon sa part ng Suyo, Ilocos Sur at makakit makikita natin itong amazing waterfalls dito. Yung tubig mismo dumadaos-dos mula sa mga rocks dito. So malinaw siya. Parang sarap maligo dito. Talon kaya ka dito? No? One, two, three. Joke lang po. <laughs>
We got your back, you got nothing to fear. Pick up the slack, we can take it from here. Go on and handle what you need to when you need to. We got you. Reach out the minute you wake up, chest already pounding hard. Burnt nerves, you're never gonna make up. Wonder how it got this far. Too late to retrace the steps. Won't do any good, I guess. Never gonna make it out. Never gonna make it now. We got your back, you got nothing to fear. Pick up the slack, we can take it from here. Go on and handle what you need to when you need to. We got you. You feel it rise with every word that they say. Let it pass by, anything in the way. No need to worry or be sorry, 'cause I see you in the light.
Baka may mga tao. May mga naninirahan kaya doon. Ito naman oh, nakakatakot.
Sincere, restricted our pleasures, taken down in physical form.
Tas butas ang kalsada dito.
Templates I'm never gonna measure.
Wow, ang ganda ng falls na to.
Wonder what the lines are for.
Vagina Falls.
Too late to retrace steps. Too soon to just fall.
Sarap siguro pumunta doon. <laughs>
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all
Wow! <laughs> Ganda! Ganda ng bundok na yun, no?
to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things
Parang ang baba ng langit tuloy dun, no? No? Ganda ng bundok na yun. Suabe. Sarap dumausdos doon. Caution! Falling rocks area. Huwag ka lang mahulog sa akin. Kasi may nahulog na sa akin. Eh di wow. Ganda doon, no? Grabe. Napaka kaganda kaso nakakatakot dito. Kasi may mga nagbabagsakang bato, tas bangin. So, ingat-ingat lang po tayo. Ongoing yung maintenance ng D P W H dito. May falls na naman doon. May falls pa doon. B, stop tayo dito. Ganda.
It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Hey guys, nandito tayo ngayon sa part ng Suyo na to. Kung makikita nyo yung mga kabundukan dito, napaka-solid ng view nila. Yung mga ulap dumidikit na sa mga bundok. At may mga falls din sa part na doon, sa malayo. Ewan ko kung nakikita pa dyan sa camera. Tas doon sa baba naman ay makikita natin yung ilog na umaagos.
Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay ay talaga namang mabubusog ang ating mga mata sa mga naggagandang tanawin na ating madadaanan. Pero kapansin-pansin ang mga kalsada na kailangan ng ibayong pag-iingat para sa mga dumadaang motorista.
So, welcome to summer capital of Ilocos Sur, Cervantes. Mag-video ka na, selfie rin sana tayo, be. Pangit ng view. <laughs> Alright guys! Dito kami sa Cervantes, Ilocos Sur. Kapapasok lang namin mula sa welcome arc nila. Kaso walang welcome arc. Lamig dito! Para tayong nasa Baguio City. Mas malamig pa nga ata kaysa sa Baguio eh. Oops! Daming zigzag roads. Di na namin alam kung ilang falls yung nadaanan namin. Ah, dito may falls na naman, no? Yan. <laughs> Ang dami!
Tuloy-tuloy lang ang biyahe namin hanggang sa marating natin ang Bessang Pass Natural Park Marker. Ito na ang palatandaan na nakapasok na tayo sa makasaysayang Bessang Pass.
Ganda. Sa Bessang Pass na tayo, be. Ganda dun. Mga pine trees. School. Saan kaya yung monument na yun? Ito ba yun? Maraming pine trees. No? Ganda. Wow, ang daming pine trees. Mga bata pa sila. Iniwan na ng ina. <laughs> May naka-install na solar lights dito. Sana kabuuan ng Bessang Pass na to, may solar lights na. Para mas magandang lakbayin ng mga motorista. Parang paulit-ulit lang yung dinadaanan natin ah. No? So, dito tayo sa part naman na to. So, ito yung isa sa mga pinakamagandang spots dito sa Cervantes, Ilocos Sur. Kasi tanaw na tanaw dito yung mga magagandang kabundukan.
Ang Bessang Pass ay isang makasaysayang lugar sa Pilipinas na naging sentro ng labanan noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ay matatagpuan sa Cordillera Mountain Range sa Hilagang Luzon, malapit sa bayan ng Cervantes, Ilocos Sur. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig noong nineteen thirty-nine, agad na inokupa ng mga Hapones ang Pilipinas. Noong nineteen forty-five, habang ipinagpapatuloy ang kampanya ng mga Amerikano at Pilipino ang laban sa mga Hapones, naging isang mahalagang bahagi ang Bessang Pass sa kanilang mga operasyon. Noong Enero nineteen forty-five, ang mga puwersa ni General Tomoyuki Yamashita na kilala bilang The Tiger of Malaya ay nagretiro sa Bessang Pass sa harap ng pag-atake ng mga Amerikano at Pilipino.
Malapit na tayo sa Bessang Pass Monument. So, nakikita nyo yung mga white white na yon na pintura. Alam ko yan na yon. So, ito yung pinaka-destination namin sa araw na ito.
Uh, pupunta na tayo sa Bessang Pass Monument. Ano lang tayo, welcome.
Pagkarating namin dito ay nagbayad kami ng sampung piso bilang entrance fee. At sa mga gusto namang mag-vlog, kailangan magbayad ng additional five hundred pesos kasama na ang drone flying dito. At dahil medyo namahalan ako, ay hindi na ako nagbayad ng five hundred pesos. So, tamang picture na lang dito sa monument na to.
Ha?
Ang labanan sa Bessang Pass ay naging isa sa mga huling labanan sa Pilipinas bago ang pagtatapos ng World War Two. Ang mga pwersa ni General Yamashita ay nagtago sa malalayong kagubatan sa Bessang Pass at ito ay nagresulta sa matagalang labanan. Noong March nineteen forty-five, nahuli si General Yamashita sa mga kalapit na kagubatan at ito ang naging wakas ng kanyang pananakop sa Pilipinas. Ang kanyang pagkakahuli ay nagresulta sa pagtatapos ng digmaan sa Pilipinas. Ang Bessang Pass ay naging simbolo ng katapangan at determinasyon ng mga Amerikano at Pilipino sa paglaban sa mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga pangyayaring ito sa Bessang Pass ay nagdulot ng malaking kahalagahan sa kasaysayan ng Pilipinas at ng ikalawang digmaang pandaigdig. Pinapakita nito ang determinasyon at tapang ng mga Amerikano at Pilipino sa paglaban sa mga Hapones at ang pagwawakas ng kanilang pananakop dito sa ating bansa.
Ganda dito. So, naglalakad po kami mula sa Bessang Pass Monument. Lalakad kami. Walang silbi yung motor namin ngayon. Ha, kasi nga, umaambon. Titingnan lang namin itong makapal na fog dito. Ale! Nasa langit na ba ako? So, alright guys. Lamig dito. Kapal ng fog. So, ang background namin is halos white na lahat. Dahil sa makapal na fog. Maambon kasi dito ngayon. So, mga pine trees yung ating background dito. Ang ganda. Mas malamig siya kaysa sa Baguio. Kung ikukumpara natin sa Baguio, mas malamig dito. Ah. Wala rin masyadong gaano sasakyan na nandito ngayon.
Bago nga kami umuwi, ay nagmala a walk to remember muna kami ng aking kasama sa mahamog na bahagi ng Bessang Pass na ito. Umaambon na rin ng medyo malakas kaya tinapos na namin ang aming paglalakbay dito. Tunay nga na hindi lang mata ang mabubusog sa ating paglalakbay sa mga daan na kagaya nito. Mabubusog rin ang ating mga isipan sa mga kwento ng mga pangyayaring pinagdaanan nito. Hanggang dito na lang ang videong ito. Sana ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Cervantes.
Alright, so nakarating na kami dito sa baba. At akalain mo yon, nakakita kami ng forty plus na waterfalls.
sa aming paglalakbay mula sa Tagudin Cervantes Road dito sa Ilocos Sur.
Ito po ang inyong Sirpogi ng L U kasama si Cervantes. Hanggang sa muli, paalam!